Kumusta na mga baboy natin dito banda? Doon sa kabila may mga nanganganak na ring baboy. Oh, so ito naman yung isang buntis natin. Yan yung update natin sa kanya. Naku, nagpuputik na siya dito. Oh. Kasi maulan na rin dito. Ayan, maputik na. So ito naman yung iba nating pinapalaki pa na gagawing inahinin. Malaki na nga si Duday. Ito si Duday. Yung nandun naman si Dida sa ilalim. Oh. Dida. Ah, Dada. Yan si Dada. Ayan, si Duday. Saka itong black si Dida. Oh. Yan si Dida. Ito yung buntis na. No? So, sa kabilang bahay, nandun yung may mga anak na yung iba doon. So tara doon, papasyal ko rin kayo doon sa kabila. At malapit na rin mga anak ng ibang mga baboy natin doon. So, tara. So dito naman sa kabilang bahay, ito naman yung mga baboy na mga buntis. Ayan, tapos doon may nanganak na doon isa. Yun. Tapos may iba kami naabangan. It's either mamaya or sa mga susunod na araw. No, mga anak na rin yun. Ito, ito medyo siguro mga after mga weeks pa to bago mga anak, no. Ito rin. Yun naman yung malapit na mga anak na isa. Nandito sa Mother Day Cacao. Yan, no. Yan, tinali lang namin to. Nagabungkal siya. Yan yung normal sa ganito mga baboy. Oo, nagabungkal, oh. Hello. Ito yung malapit na mga anak. Mamaya siguro yan or bukas. Tapos doon naman may nanganak na doon sa kabila. Tayo. Ito yung papakain namin, kasaba. Ayan. Itong iba, kumakain na rin sila. Yun, pagkain nila ngayon, kasaba. Tapos ito, oh, ito yung may anak na, oh. Yan, isa sa pinakamatanda na naming inahing baboy dito. May pitong anak siya. Yan. Ilang putik ng anak niya <laughs> ngayon dahil sa kuan. Ito yung, ayun yung barako. Kasi ito yung inaabangan ko na mga anak. Ayan yung malapit na mga anak ko. Didi niya talagang kuan. Ayan, oh. Medyo paga na yung labasan ng kanyang anak. Ah, ito rin, oh. Kaya dito sila. Kasi may bubong na. Ah, pwede na sila dyan mga anak. Ito rin. Ay, mga inaabangan natin mga anak. Ayan, oh. So, papakain muna ako ng manok pabo. Oh, tara. So, ito naman yung may anak na yan. Meron ng, yan, may bubong na, oh. Nilagyan na siya ng trapal. Lagyan ng tolda para may masisilungan yung kanyang mga biik.
Ayan, papakain muna ako mga pabot manok. Ayan, dito banda, binigyan ko na rin ng feeds tsaka tubig itong ating broiler chicken. Ay, mga forty-five days chicken natin. Ayan, malalaki na. Ayan, twenty piraso ito. No, mula sisiw, twenty. Hanggang ngayon, naging twenty pa rin sila, walang nabawas. So, wala tayong mortality. Ayan, maganda ito magparami nito. No, maganda mag-alaga tayo ng madami nito. Kasi magaling sila. No, hindi sakitin. Ayan. Ang una natin pinapakain nito, chick booster. Tapos after um, nasa fifteen days, no, yung kuha naman, yung two naman. Ano ba? Integra two, G M P two, Infinity two, yung mga ganun naman yung binibigay natin, no. Yan, kung ano lang available dun sa Agribet. Yan, malalaki na sila. Tapos yung malalaki, ibang pabo naman natin na free range, mga manok. O, ayan naman yung papakainin natin. O, ayan, tara. Doon tayo. Pakainin muna natin sila dito sa kabila. O, yan sila nakasunod. Doon tayo banda sa kabila para makakain din yung mga gansa. O, doon tayo. Uy, may sisiw pala ko dito. Kailangan mga sisiw natin dito sa kabila. O. Yan dito, may mga sisiw din dyan sa loob. O, dahil tag-ulan, dyan ko muna nilagay. Ayan, dito tayo. Ayan, o. Oh. So ngayon, yellow corn naman yung binigay natin sa kanila. Ayan. Salo-salo na yan sila dyan. Tapos yung iba nandito sa labas. Mabigyan na rin natin sila dyan. Oh, tapos na. Ayan. Yung iba nito ay wala dito na. Gumagala na. Ayan yung mga alaga natin dito. Ah, wala na. Oh, bilis na ubos yung yellow corn na nilagay natin. Oh, mamaya niyan, maingain na naman yan sila ng mga damo-damo dyan sa paligid. Ayun, yung sisiw muna, bigyan ko ng chick booster. <clears throat> Ay, sorry. Ito naman yung mga sisiw niya. Ayan. Yung mga maliliit na sisiw. two, four, six, seven, pitong piraso.
Ayan. Since tag-ulan, dyan muna sila hanggang sa medyo lumaki-laki. At saka natin pakawalan. So, ayan yung mga pabo natin na dumadami na rin to sila. No? Pagkatapos kumain yan, pupunta naman yan sila sa mga damo-damo dito sa area. Yan yung iba nating alaga. Ayan. Oh. May gansa, inaawat niya nag-aaway ng mga manok. Galing oh. Inaawat nila yung nag-aaway ng mga manok. Ayan natin. So, ayan naman yung kasaba. Haluan niya ng feeds darak na pakain sa baboy. Ayan. Yan yung mga pinaghalo-halong feeds darak at uh, mais. Papakain naman, hinahalo doon sa kasaba. Tapos lalagyan ng tubig. Lagyan ng tubig. Tapos yan, pinapakain naman dito sa baboy.
Dali.
Ayan o. Ito isang baboy natin na malapit na manganak.
Dito tayo. Uy. Dito tayo. Dito tayo. Dito tayo nga.
Ayan o, gutom na gutom na siya. Yan, kasaba. Yan, malalaman pag malapit na manganak yung kanyang ano, labasan ng anak yan oh. Baka mamaya mga anak na ito. Ayan.
Ano mo na kaya yung ano dyan?
Lakas niyang kumain.
Trapal?
No?
Ay, malayo pa yan.
Kaya dito naman, dahil nga ito'y mga anak na ito, so kailangan nito may trapal din dito, masisilungan, no, nung kanyang mga magiging anak. Kasi umuulan-ulan, no? So, ayan. Yung kasoy, oh. Yan, may mga bunga ng kasoy dito, oh. Yan, hilaw pa.
Yun sa taas may hinog na rin. Ayan, ito may hinog. Kasoy. Ayan. Ay, hindi pa masyadong hinog. May hapon yung hinog na yan. Bilis mahinog to. Kasi yung mga kawayan na ginagamit natin gagawin pabahay ng mga alaga. So dito naman yung kambing namin. Nilipat ko na yung daan ng kambing. Tigsama-sama ko na sila lahat kasi matibay na rin yung mga ano eh, yung mga anak nila. Mga maliliit natin, malakas na. Nakakalakad-lakad na, hatakbo na. So pwede na sila dun sa kabila kasama yung ibang mga kambing din. Reunited na ulit sila, sama-sama na lahat. No, nag times two tong kambing natin nung nanganak. Dati nasa walo. Ngayon nasa sixteen piraso na yung mga kambing natin. So ito yung bahay, no? Lilinisin ko pa yan. Tapos dati itong pintuan, sinara natin. Tapos nagbukas tayo na bagong pinto dyan. Yan. So doon na ulit sila sa loob. Hindi na ulit sila dito kasi nagtatanim na kami ng kasaba. Kakainin kasi nila yung mga tumutubo. So dyan na sila ngayon sa loob. At dyan wala mga tanim dyan. Oh, free na free na sila dyan. Ayan, doon na oh. Yung may mga baby kambing. Doon na sa unahan. So ayan na sila. Sama-sama na ulit yung mga kambing natin. So ayan yung mga nanay kasama yung mga anak nila. Tapos yung ibang kambing natin doon sa unahan. Ayan. Nandiyan na sila sa mga damuhan.
Yan po, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Ayan.